Morning! Ayan, ito yung niluluto natin, nilaga. Oh, wow! May mais doon. Nilagay ko na yung mais. Oh. Wow, magla magnilaga tayo. Masarap magsabaw ngayon. Sarap! Mm, nilaga. O, di ba guys? O, nilaga ang ating lulutuin ngayon. Iyan ang isasahog natin, pechay. O, di ba? Sarap! Ang sarap ng ating iluluto ngayon at uulamin. Mm, nagimas ti ulamin tay tata, nilagang baboy. Karne, <laughs> nilagang karne, oh. With mais at pechay. Di ba guys? Yung ating lulutuin ngayon. Ah, tawag nito, nilaga. Wow, with mais. Yan, di ba? Tingnan no. Sarap. Sarap na guys. So, wow. Sarap na ng ating nilaga. Ang ating ulam ngayon. Nilaga. Tati lut-lutwik tata kabsat. Mm. Naimas man datoy ta mo yumit naglutluto na kasama ti pagmamahal, di ba? Kasta kami naglutluto kami ng Ilocano. Kasama ti pagmamahal pagluto mi. Isu nga nakaimimas ti luto mi kakabsat, di ba? O, kita, makita nyo ta karne na, makita nyo ta mais na, o, po nagimasay. Mm. Uray lang nga agburburek ta sabaw nan, mm, ti imas nan, o, di ba? Nagimas nga eh. Malapit na maluto. Malapit na siya maluto guys. So, sarap. Mm. Malapit nang maluto ang aking niluluto. Mm, dandanin maluto kakabsat. Dati lutlutwek. Mm, nga nilaga ti karne. Nilaga nga karne. Adda sahog na guys, oh, nga mais, di ba? Nagimas, may kayon ton tamangan tayo. Ah, ito naman kaluto na. Agpakasti kayon. <laughs> Oh, sarap guys, oh, sarap ng ating niluto ngayon, nilaga. Tikman natin ang kanyang sabaw, di ba? Tikman natin ang kanyang sabaw mm, ng nilaga ko. Sarap. Tikman natin itong sabaw ng aking nilaga. Wow, sarap. Nagimas, perfect. Mm, malatay pa eh. Malatay pa iti sabaw na. Mangala tayo ti sabaw na with gulay. Oh. Mangala tayo ti sabaw na with gulay, oh. Mmm. Sarap. Sarap, guys. Mm. Luton tay wan kabi kun tay pechoy nun guys. Oh, nagimas. Oh, wow, sarap. Mm. Di ba? Nagimas. May kayon tamangan tayon. Mangan tayon tay nilaga nga lutok. Mm, nagimas, may kayon kakabsat. Manganin. Mangan tayon, mangan tayon tinilaga. Mm, sarap.